500 taon na nakalilipas nang ipamana sa atin ng mga Espanyol ang pinakadakilang regalo sa bansa, ang pananampalatayang Kristyanismo. Sa paglipas ng panahon ay mas yumabong, pinagyaman at iningatan ng mga Pilipino ang punlang ito sa pamamagitan ng pagdiriwang at pananatili ng mga tradisyon.
Isang magandang araw sa inyong lahat. Tayo nang magkwentuhan.
Magkumustahan at ngayon may bagong matututunan.
Mula dyan sa inyong mga tahanan at kami naman dito sa bayan ng mga magigiting.
Ako po si Father Douglas.
Ako po si Father Earl.
Ako si Father Danichi. Samahan niyo po kami dito po sa Quiapo Goes to Lipa, Batangas!
Samahan niyo po kami dito po sa Quiapo Goes to Lipa, Batangas! Mga kadeboto, marami-rami at malayo-layo na rin ang ating narating at nabisita mga simbahan na may kinaugnayan sa ating Jubilee celebrations.
At mula po sa Hilaga, sa bayan ng Dagupan, tutungo naman tayo dito ngayon sa isa sa mga pinakamagandang simbahan sa probinsya ng Batangas.
Kaya tara na, pasukin natin ang Katedral ng Batangas.
Monsignor Ruben Dimaculangan, ang rektor po at parish priest ng San Sebastian Cathedral. Ito po ay ating ikadalawang taon dito. Kasama ko po dito ay apat pang pari. Ito po ay mga 156 years old na po dahil sinimulan po itong itayo noong 1779 and then natapos po ito ng 1865. Nagiba po ang maraming parte dito ng Second World War at nangyari po muli noong 1994. Kaya ito po ang naging ayos ng ating pong cathedral. Ito pong ang simbahang ito ay pinaka-seat ng Archdiocese. Dapat po talaga doon sa banda ng Balayan, ng Taal. Pero dahil po putok ng putok ang bulkan, kaya nga umipod sa Taal, umipod sa Batangas City, hanggang sa dito nakarating sa Lipa ang pinaka-center ng Archdiocese. At cathedral, dahil andito po ang katedra ng Arsobispo at ito po ang pinili ng unang obispo ng Archdiocese dahil po malamig ang panahon dito. Bukod po sa pagputok ng bulkan, ay palibasa po ay Italiano si Bishop Petrelli, ang pinili niya ay medyo malamig-lamig. Ito po ang pinakamataas na bahagi ng Lipa. At ito po ay binubuo ng maraming mga parokya po ngayon. 14 na po ang naging daughter parishes ng Lipa. At ang natira po ay yung pinakapoblasyon. Meron pong mga 24 na barangay sa within, sa poblasyon, at may barangay sa labas. Tayo po ay merong 14 na piniling Jubilee Churches at pangunahin po siyempre ang cathedral. Marami po dito mga shrines tulad ng Padre Pio, etc. At ito po ay siyempre isa sa mga pinili sa Jubilee Churches dahil din isa sa mga antique churches at si San Sebastian po ang ating patron dito. Inyo po naman kilala na si San Sebastian ay isang sundalo na galing sa may Pransya, na nagpunta sa Roma, naglingkod po kay Diocletian, at nang matuklasan na siya'y sundalo na naglilingkod sa mga Kristiyano, siya po'y pinahuli hanggang sa papanain. Pero ang ikinamatay po niya ay hindi pana, kundi nang siya'y Nag-survive, ginamat po siya ni Santa Irene, pero nakarecover siya. Kaya nagalit po sa Diocletian dahil pinangaralan siya ni San Sebastian at siya ay ipinabugbog at ang ginamit yung parang baseball bat. Ang nakamatay po sa kanya hindi pana talaga, kundi yung panghampas sa kanya. So ang pinaka main activity po namin ay sa 2022. Dahil yun po ang ika-50th anniversary ng Lipa bilang Archdiocese. Ang atin pong diocese ay noong 1910 pa, pero bilang diocese na kasama pa noon ang San Pablo, ang Quezon Province, ang Gumaca, Marinduque, ang Mindoro. Pero ngayon natira na lang ang Lipa, kaya nang maging Archdiocese yan noong pong 1972, June 10. At sa June 10 na darating ay meron po tayong 50th anniversary at ang ating pong Jubilee Door ay ang bukas po hindi buong araw, tuwing weekdays po mula 10 hanggang 11:30 lang dahil po sa pandemya. Kinakailangan pong laging may bantay. Pero kung kayo darating pong grupo, sabihin lang nyo at paglilingkuran kayo anytime pwedeng buksan. Kayo po ay inaanyayahan na dumaan po dito sa amin, dito sa San Sebastian Cathedral, para makita po niyo na kahit meron pong pandemya, buhay na buhay po ang mga tao dito sa kanilang pananampalataya. Nakakatulong po yung pong mga online, mga misa, pero lagi po nilang nami-miss ang mga misa na face-to-face.
Talaga nga namang hitik sa kasaysayan ang mga simbahan dito sa Pilipinas. Katulad na lang nitong pipe organ na to. Gaano na kaya ito katagal at ilan na ang natugtugan nitong mga misa?
Mga kadeboto, tunay ngang hitik na hitik sa iba't ibang kwento, sa iba't ibang kasaysayan, ang iba't ibang simbahan na ating nabisita. Kasama na dito ang magaganda at hindi kagandahang mga pangyayari sa bawat simbahan.
Kaya naman dito sa Lipa ay may napakaraming mga retreat house, mga tahanan ng mga relihiyoso at iba't iba pang mga kongregasyon na nandito. Tinatawag nga itong Munting Roma sa Pilipinas o ang Little Rome of the Philippines.
At dito po nagtatapos ang isa na naman nating edisyon ng pagdalaw sa Jubilee Church dito sa Archdiocese of Lipa.
Kaya naman nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga taong tumulong sa atin dito sa Katedral ng Lipa, lalong-lalo na ang kanilang rektor na si Reverend Monsignor Ruben Dimaculangan.
At kung kayo po ay nagbabalak dumalaw at bumisita sa simbahang ito, huwag lamang pong kalilimutang sundin ang minimum health and safety protocols na ipinatutupad ng pamahalaan at ng simbahang ito.
Kaya muli, isang magandang araw sa inyo ng kwentuhan.
Kumustahan at ngayoy may bagong natutunan.
Mula dyan sa inyong mga tahanan at kami naman dito sa Arkidiyosesis ng Lipa.
Siya po si Father Danichi.
Siya si Father Earl.
At siya naman si Father Douglas.
Samahan niyo po kaming muli dito po sa Quiapo 500 Years Jubilee Churches.
Samahan niyo po kaming muli dito po sa Quiapo Goes to